Kung napansin mo na hindi tugma ang kanyang mga salita sa mga emosyon na kanyang itinatago, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Sinabi niya na maayos ang lahat, ngunit ang kalungkutan sa kanyang mga mata ay nagsasabi ng ibang kwento. Palagi mong alam na mayroong higit pa sa likod ng ngiting iyon. Nang siya'y umalis, hindi lamang iyon isang paalam. Isang pintuan ang nagsara, at naiwan ka sa etyo ng desisyon na iyon. Ang katahimikan na nasa pagitan niyo ay naging pabigat na mahirap dalhin. Ang iyong katawan ay naaalala ang pamamaalam na iyon, at nakararamdam ka ng bukol sa lalamunan tuwing iniisip mo siya. Ang mga pag-uusap na nagkaroon kayo ay tila malayo na ngayon, ngunit ang alaala ng sakit ay maliwanag pa rin. Maaaring lumayo siya, ngunit ang kanyang enerhiya ay patuloy na hinihila ka. Tinitiyak mo sa sarili mo kung talagang maayos ba siya. Kung hinahanap ka niya, kung ang pinagdaanan niyo ay may kabuluhan para sa kanya. Para bang, kahit hindi nagsasalita, sinasabi niyang maayos ang lahat, ngunit ang iyong puso ay hindi sumasang-ayon. Kapag lumitaw ang pangalan niya, bumibilis ang tibok ng iyong puso. Tandaan, hindi ito isang kabaliwan. Ito ay isang ugnayan na patuloy na nag-ugnay sa inyong dalawa, isang emosyonal na alaala na nagpupumilit ipahayag ang sarili. Nakikita mo ang sarili mong iniisip ang mga posibleng nagawa, ang mga usapang hindi niyo nagawa, at ang mga pangarap na hindi natupad. Ang pagkabalisa na ito ay hindi isang tanda ng kahinaan, ito ay patunay na talagang nagmalasakit ka. Ang katotohanan ay siya'y natatakot sa kanyang sariling takot. Takot na magbukas, na magpakatotoo. Ang kanyang kayabangan ang pumigil sa kanya na maging maluwag. Naakala niya na ang paglayo sa iyo ay ang pinakamainam na paraan upang harapin ang sitwasyon, ngunit sino ang naiwan sa sakit? Ikaw. Ang damdamin na dala mo ay hindi kasalanan, ito ay patunay na nagmahal ka ng totoo. Ang mensaheng kagabi ay hindi para magmabilis kang bumalik sa kanya. Ito ay para bigyang liwanag ang isang puwang kung saan ang iyong kaluluwa ay nagdurugo pa rin. Oras na para kilalanin na ang iyong nararamdaman ay may kabuluhan. Ang kanyang katahimikan ay hindi nagpapaliit sa iyong halaga. Ang iyong mga naranasan ay hindi nawala ng saysay, at ang sakit na iyong nararamdaman ay hindi tanda ng isang pagkatalo. Ang enerhiya na mabigat pa rin ay hindi humihiling na siya ay bumalik, humihiling ito na bumalik ka sa iyong sarili. Isang tawag ito para mabawi mo ang naiwan sa pamamaalam na iyon. Ang ngiti na ipinapakita niya ay hindi maaaring burahin ang lakas ng iyong pag-ibig. Kung ito ay tumama sa iyo, hindi ito aksidente. Isang tanda ito na may buhay sa kabila ng kawalan na iniwan niya. May mga landas kung saan ang iyong pag-ibig ay hindi nangangailangang magmakaawa para mapansin. At ang unang hakbang ay itigil ang sisihin ang sarili sa pagmamahal. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, huwag itago ito para sa iyong sarili lamang.
Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng tanda na ito ngayon. Huminga ng malalim at dalhin ang katiyakan na ang iyong nararamdaman ay tunay at karapat-dapat na tratuhin ng pag-ibig. Kung naramdaman mong naligaw sa kanyang mga salita, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Ang sinabi niya ay hindi tumugma sa damdaming nadama mo. Sinubukan niyang itago ang sakit, ngunit napansin mo ang lungkot sa kanyang mga mata. Ang kanyang pekeng anyo ay hindi ka nalinlang. Nang magpasya siyang umalis, hindi ito simpleng pagpili. Ang desisyon na yon ay kumalat sa loob mo, at ngayon, ang etyo ng kanyang pagkawala ay bumabalik pa rin. Ang katahimikan sa pagitan niyo ay hindi kaginhawahan, kundi isang bigat na dala-dala mo. Nakikita mo ang sarili mong nakakulong sa mga sandaling hindi natapos at mga damdaming hindi nailabas. Nakakaramdam ka ng bigat sa lalamunan tuwing naaalala mo siya. Isang malinaw na tanda ito na ang pamamaalam ay hindi totoo. Ang mga pag-uusap ninyo ay hindi lamang nakaimbak sa iyong isipan, ang mga ito ay nagpapakita sa iyong katawan. Tuwing naririnig mo ang kanyang pangalan, ang alaala ng inyong pinagsamahan ay bumabalik na parang isang flash, dinadala ang sakit na sinusubukan mong kalimutan. Iniisip mo kung siya ba'y tunay na maayos. Kung sa likod ng katahimikan, naiisip rin niya ang pagkawala ng isang bagay. Isang tanong ito na hindi nawawala, parang aninong sumusunod sa iyo. Ang inyong pinagsamahan ay hindi lamang isang kabanata, isang mahalagang bahagi ito ng iyong kwento, at ang koneksyon na iyon ay umiiral pa rin. Ang katotohanan ay nakalubog siya sa sarili niyang takot. Ang takot ang nagpigil sa kanya na magbukas, na payagan ang sarili na makaramdam. Lumayo siya bilang isang uri ng proteksyon, ngunit ang pagpiling iyon ay may mataas na halaga. Ikaw ang naiwan na may sakit at kawalan ng katiyakan. Ang nasaktang pagmamalaki ang nag-udyok sa kanya na maniwalang ang pinakamagandang solusyon ay hayaan kang umalis. At ikaw ay nagtanong kung ano ang mali sa'yo. Ang nararamdaman mo ay hindi kahinaan, kundi patunay na tunay kang nagmalasakit ng malalim. Ang pagmamahal na ibinigay mo ay tapat at totoo. Ang mensaheng ito na dumarating sa iyo ay hindi isang pakiusap na bumalik ka sa kanya, kundi isang liwanag na nagliliwanag sa kung ano pa ang nasasaktan. Oras na para kilalanin mo ang nararamdaman mo bilang isang bagay na mahalaga. Ang kanyang katahimikan ay hindi naglalarawan kung sino ka. Hindi ka mas kaunting minamahal o mas kaunting mahalaga dahil sa kanyang desisyon. Ang nangyari sa inyong dalawa ay hindi nawala ng saysay, at ang sakit na dinadala mo ay isang patunay ng iyong tunay na pagmamahal. Ang enerhiya na mabigat pa rin ay hindi humihingi na siya ay bumalik, humihingi ito na bumalik ka sa iyong sarili. Ito ay isang tawag para muling kunin ang mga bagay na naipit sa pamamaalam na iyon. May lakas ka na hindi maaaring pawiin ng isang pekeng ngiti. Ang pagkilala dito ay isang mahalagang hakbang. Maaari kang magsimulang maunawaan na ang nangyari ay hindi isang refleksyon ng iyong halaga. Ang naranasan mo ay totoo at makabuluhan. Ang sakit na nararamdaman mo ay tanda na pinayagan mong magmamahal ng totoo. Ito ay isang tagumpay, hindi kahinaan.
Ngayon, kailangan mong tumingin sa loob. Ano ba talaga ang nais mo? Ano ang nagpapavibrate sa iyong puso? Oras na para muling tuklasin ang iyong sarili, upang tingnan ang iyong mga pangangailangan at kagustuhan. Karapat-dapat ka sa isang pagmamahal na mabalik, na makikita ka at pahahalagahan ka. Hindi ito madali, ngunit ang paglalakbay pabalik sa iyong sarili ay maaaring magpalaya. Payagan mo ang iyong sarili na makaramdam, umiyak, at kahit tumawa muli. Ang buhay ay hindi dapat maging tungkol lamang sa sakit na iyong dinadala, kundi sa mga bagong posibilidad na nagbubukas sa iyong harapan. Kung pakiramdam mo na ikaw ay nakulong sa isang siklo ng mga alaala, magsimula kang gumawa ng maliliit na aksyon. Baguhin ang iyong rutina, maghanap ng bagong mga interes, makipag-ugnayan sa mga taong nagpapasaya sa iyo. Ang paggalaw patungo sa iyong sarili ay mahalaga. Mapapansin mo na, sa paglipas ng panahon, ang bigat ng kanyang kawalan ay magsisimulang maglaho. Sa bawat hakbang, muli kang makikipag-ugnayan sa iyong panloob na lakas. Ang sakit ay maaaring manatili, ngunit ito ay hindi kinakailangang maging iyong tanging gabay. Maaari kang pumili na tumingin sa hinaharap, maghanap ng bagong mga pag-asa at lumikha ng bagong mga kwento. Kilalanin mo na ikaw ay nasa proseso ng pagpapagaling. Ang daan ay maaaring maging mapanghamon, ngunit ang bawat maliit na tagumpay ay isang tanda na ikaw ay naglalakad patungo sa isang espasyo ng pag-ibig at liwanag. Maaari kang magbukas ng bagong mga pintuan para sa mga karanasan na magbibigay muli sa iyo ng pakiramdam ng pagiging buhay. Tandaan mo na wala kang kailangang magmadali. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang oras ng pagpapagaling. Ang mahalaga ay tutukan mo ang iyong mga emosyon at pangangailangan. Kung kailangan mo ng suporta, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Ang pakikipag-usap sa isang tao ay maaaring magdala ng kaliwanagan at aliw. Ang mensaheng ito ay isang paalala na hindi ka nag-iisa. Maraming mga kababaihan ang dumaan sa mga katulad na karanasan at natagpuan ang kanilang daan pabalik. Maaari kang maging isa sa kanila. Ang lakas na kailangan mo ay nasa loob mo na, naghihintay na magising. At kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, ibahagi ito. May ibang mga kababaihan na kailangan ding marinig na ang kanilang pag-ibig ay mahalaga. Na ang sakit ay bahagi ng proseso, ngunit ito ay hindi ang katapusan ng kanilang kwento. Sama-sama, maaari kayong lumikha ng isang espasyo ng pag-unawa at suporta, kung saan bawat isa ay maaaring makita ang sariling liwanag. Huminga ng malalim at dalhin ang katiyakan na ang iyong nararamdaman ay tunay at karapat-dapat tratuhin ng may pag-ibig. Karapat-dapat ka sa isang hinaharap kung saan ang pag-ibig ay hindi lamang umiiral, kundi ipinagdiriwang. Ang unang hakbang ay iyo, bigyan ang iyong sarili ng pagkakataong muling matuklasan ang sarili at mamulaklak.
Ang iyong nararanasan ngayon ay hindi nagkataon lamang. Kung nararamdaman mo ang bigat ng kanyang kawalan, ito ay dahil ang ugnayang iyon ay naroroon pa rin. Ang koneksyong iyong nabuo ay hindi madaling mabura. Natural na, kahit sa paglipas ng panahon, naiisip mo pa rin siya, nagmumuni-muni kung ano ang maaaring nangyari at kung ano talaga ang nangyari. Kapag ikaw ay nahaharap sa kalungkutan, nararanasan mo ang sakit na lumilitaw. Ang kahungkagan na ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang paalala na kaya mong magmahal ng taos puso. Ibinigay mo ang sarili mo, at iyon ay isang makapangyarihang bagay. Ang pag-amin sa kakayahan mong magmahal ay isang mahalagang hakbang pabalik sa iyong sarili. Ang katotohanan ay, kahit pagkatapos ng paghihiwalay, nanatili pa rin sa iyong loob ang mga alaala at mga damdaming inyong pinagsamahan. Para bang isang bahagi ng iyong sarili ay nananatiling nakatali sa sandaling iyon. Ang panloob na paglalaban na ito ay wasto at nararapat tanggapin. Hindi mo kailangang balewalain ang iyong nararamdaman, sa halip, oras na upang tuklasin ang mga emosyong ito. Sa bawat alaalang bumabalik, mayroon kang pagkakataong muling suriin kung ano talaga ang iyong nais. Ano ang hinahanap mo sa relasyong iyon? Ano ang kahulugan ng pag-ibig para sa iyo? Ang mga tanong na ito ay maaaring magbukas ng mga pinto para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling mga pangangailangan. Maaaring matuklasan mo na may ilang mga inaasahan na hindi natugunan at ito ay hindi isang pagkukulang mo. Mahalaga na bigyan ng puwang ang iyong sakit. Pahintulutan ang iyong sarili na maramdaman at maproseso ang lahat ng nangyari. Huwag mo sanang pilitin ang sarili mo na maging malakas sa lahat ng oras. Ang pagiging bukas sa iyong damdamin ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng paggaling. Sa pagtanggap sa iyong mga nararamdaman, nagsisimula kang lumaya mula sa bigat na iyong dala. Kapag binalikan mo ang nakaraan, maaari mong mapagtanto na ang pag-ibig ay hindi kailangang maging isang pasanin. Ito ay maaaring maging isang aral. Bawat karanasan ay may dalang leksyon, at maaari mong piliing paano ito i-apply sa iyong buhay mula ngayon. Ano ang iyong natutunan tungkol sa iyong sarili? Tungkol sa kung ano ang hinahanap mo sa isang relasyon? Ang mga pananaw na ito ay mahalaga at makakatulong sa iyo sa mga susunod na hakbang ng iyong paglalakbay. Makipag-usap sa iyong sarili. Ang panloob na dialogo ay mahalaga. Tanungin ang sarili mo kung ano talaga ang kailangan mo sa sandaling ito. Nakakatakot ang kalungkutan, ngunit maaari rin itong maging pagkakataon upang muling makilala kung sino ka. Maglaan ng oras para sa iyong mga hilig, mga libangan, at para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ito na ang oras para muling tuklasin ang iyong mga pinakapangunahing katangian. Baguhin ang iyong routine. Minsan, ang bagong kapaligiran ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw. Subukan ang mga aktibidad na palagi mong gustong gawin, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob o oras. Makipagkilala sa mga bagong tao, palawakin ang iyong social circle. Ang pag-ibig ay maaaring manggaling sa hindi inaasahang lugar.
Minsan, kailangan lang buksan ang mga mata para sa mga bagong posibilidad. Tandaan na hindi mo kailangang magdala ng bigat ng relasyong ito mag-isa. Ang paghanap ng suporta ay isang makapangyarihang paraan upang harapin ang iyong mga damdamin. Ang pakikipag-usap sa mga kaibigan o isang propesyonal ay maaaring magdala ng kalinawan at tumulong sa pagproseso ng iyong nararamdaman. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang iyong mga naranasan kasama siya ay maaaring naging totoo at makabuluhan, ngunit hindi nito dapat tukuyin kung sino ka. Ang katahimikan niya ay hindi isang hatol, at ang sakit na iyong dinadala ay hindi isang refleksyon ng iyong halaga. Karapat-dapat ka sa pag-ibig at respeto, at puno ang mundo ng mga pagkakataon para sa mga ito. Kapag pinahihintulutan mong tumingin sa hinaharap, nagsisimulang bumukas ang mga bagong posibilidad. Maaaring hamon ang daan, ngunit bawat hakbang ay isang tagumpay. Minsan, ang tila balakid ay maaaring maging anyaya para muling baguhin ang sarili. Pwede mong piliing hindi hayaan na tukuyin ka ng karanasang ito, kundi gamitin ito bilang gasolina para sa iyong paglago. Ang paglalakbay pabalik sa iyong sarili ay maaaring mahaba, ngunit bawat progreso ay isang pagdiriwang. Pahalagahan ang maliliit na tagumpay. Bawat araw na lumilipas, lumalapit ka ng mas malapit sa kung sino ka talaga. Huwag magmadali, ang oras ng paggaling ay natatangi para sa bawat isa. Bawat emosyon na lumilitaw ay bahagi ng proseso. Kapag handa ka na, simulan muli ang pagbubukas ng iyong puso. Huwag kang matakot magmahal. Ang pagmamahal ay isang makapangyarihang puwersa, at karapat-dapat kang maranasan ito ng lubusan. Hindi kailangang maging ulit ng nakaraan ang bawat bagong relasyon. Matutong muling magtiwala, maniwalang maaari kang maging masaya. Maaari at dapat mong dalhin ang lahat ng natutunan mo. Ang pagmamahal ay isang paglalakbay, at nasa simula ka pa lamang ng isang bagong yugto. Maging bukas sa kung ano ang darating. Baka puno ng sorpresa at kasiyahan ang hinaharap. Mahalagang kilalanin na ikaw ay isang malakas at may kakayahang babae. Huwag padadala sa mga insekuridad na maaaring lumitaw. Bahagi lamang sila ng proseso, ngunit hindi nila inaaninag kung sino ka talaga. Higit ka sa iyong sakit, ikaw ay kabuuan ng iyong mga karanasan, mga tagumpay, at iyong pagmamahal. At, kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, tandaan, huwag itong itago lamang para sa sarili mo. Ibahagi ito sa ibang mga babae na maaari ring dumaan sa mahihirap na panahon. Sama-sama, maaari kayong lumikha ng isang network ng suporta at pag-unawa. Ang pagmamahal at empatya ay makapangyarihang sandata sa paggaling.
Huminga ng malalim at dalhin ang katiyakang nararamdaman mo ay totoo. Nasa proseso ka ng pagbabago at pagtuklas sa sarili. Bigyan mo ang sarili ng pahintulot na mabuhay ng buong buo. Maaaring maging mapanghamon ang daan, ngunit mas malakas ka kaysa sa iyong inaakala. Bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong sarili ay isang hakbang patungo sa kalayaan at sa pagmamahal na nararapat sa iyo. Bago ka umalis, gawin mo ang dalawang bagay ngayon: huminga ng malalim at itago kung ano ang tumimo sa iyong puso ngayon. At, kung ito ay may kahulugan, ibahagi ang kwentong ito sa isang nangangailangan ding makarinig nito.